Team Mickey Mouse ang ginawa nating cake para kay Baby AJ Zion ngayon. 8 months na siya. Yay! Pero nagkaroon tayo ng problema sa food color na red. Yung in-order ko na food color na red, naging pink.
Ang icing na pinipe natin dito ay nilagyan na natin ng liquid food color na red para pag in-airbrush natin, red na red talaga siya. Kaso, ibang kulay ang naging outcome. Naging pink siya. Yung parang dark pink. So, ayan. Ginamitan na natin ng airbrush. Kala natin red kasi nga red ang in-order natin sa orange app. Pero, ang outcome naging pink. O, diba? Habang tumatagal siya, kala natin red pero naging pink talaga siya. Kahit yung mami ni Baby Zion ay halata daw talaga na pink. So wala na tayong magawa dyan kasi rush na rin itong ginagawa natin at saka malayo-layo din yung bibila natin. Hindi na aabot sa oras kung bibili pa tayo. So ayan, hindi talaga lahat ng red na mabibili natin ay kulay red. Kaya babalik ulit ako dun sa isang ginagamit ko na liquid food color na pwedeng pang airbrush. Naubos na kasi yung gel at liquid food color na ginagamit ko. Tapos nakita ko to, sabi ko, try ko nga ito kung maganda. Kasi nakikita ko rin sa ibang content creator na maganda yung kulay niya. Pero hindi pala siya red. Siguro hinahaluan nila. Ewan, di ko rin alam. Pero hindi naman siya masasayang. Pwede pa rin naman siya magamit. Dahil ito yung ginamit ko dun sa isang number cake.